Bagong ligo tayo. So, kakain muna tayo. <laughs> Kakain muna tayo. Pero papakita ko sa inyo, guys. Ito yung sobrang tagal nating inaantay. Hindi pala natin. O sige, kasi i-share ko na rin sa inyo. Inaantay na natin lahat. So, nakuha ko na yung ano, yung Google AdSense. After 3 months, 4 months, tapos na-activate ko na rin. And then, kaninang umaga, lumabas na yung, nakatanggap na ako ng email na tawag dito, napadala na nila yung ano, yung payment. So for this month, so dapat papasok na yun. Sabi pag hindi daw pumasok within 5 days, eh kontakin sila. Tapos, yung naman, binilhan pa ako ng ano ni Bekbek ng ano, ng cos galing tong ano, galing tong Taytay. No? Galing ba tong Taytay? Oh, galing daw. Galing Taytay. Mga pinagbibili niyan galing Taytay lang eh.
Uy, galing Japan yan!
<laughs> Galing doon sa pa. Kain muna tayo, ayun sila let let let. Anyway, so yun nga. Medyo, ano ba yan? Kakain nga muna tayo. Habang, yes, Mama Pegs. Habang kakain tayo, medyo natagal yun yung pag-process nung tawag dito, nung sa PIN. Kasi una, pinadala ko dun sa Alabang, which is yun dun kasi lahat ng IDs ko dun nakalagay eh. So tapos, uy, kain tayo muna guys, McDo. Tapos ang nangyari is hindi ano eh, wala daw silang nare-receive. So ginawa ko, kasi ang nangyari, yung ID na sinubmit ko sa Facebook, sa YouTube, is lahat Alabang. So syempre, eh, nakalagay doon, kailangan dapat parehas yung info. So hindi pumapasok more than 3 months, hindi ko lang pala parang na ano na eh, na anong tawag dito? Basta ano, okay, makaka-receive na ako ng mga, yun nga sa AdSense, ma-activate ko na yun. Pero kailangan para ma-activate mo yun, kailangan ma-receive mo yung physical na letter, which is yung pinakita ko kanina. And then after 3 months, hindi pa rin daw na pupunta, basta wala na nare-receive sa Alabang. So ginawa ko, nag-update ako ng address. And then yung address na nilagay ko na dito sa Cavite. Dapat lalagay ko yung address sa condo, pero hindi naman kami pumupunta sa condo. <laughs> Kaya hindi ko yun ang nilagay. So, after ko nun magpalit, hindi ko pa rin nakuha eh. Hindi ko pa rin nakuha. So, after 2 months, eto, nung December, tanda ko, nung December, nagpalit ako ng address, in-update ko ulit. Ginawa ko, binase ko dun sa, kasi mag-search ka ng address mo, di ba? So, kung ano yung lalabas na address, yun yung nilagay ko. Tapos naglagay na rin ako ng parang specific mark. And then ito, kaninang umaga, na-receive na natin. So, yun. Kung magkano, mamaya kakain muna tayo. Babalikan natin yan pagkatapos natin kumain. Yan, diet ka na.
Buwas start.
Ha?
Buwas pa start.
Tsaka maganda dito, yung mga, musta yung mga ka-gym mo?
Hmm?
Musta yung mga ka-gym mo?
No, pumapayat pa kami. Tingnan mo.
Oo, oh, ayan oh.
<laughs>
Ano ba yan? Batang ano yan? Batang...
Batang kama. <laughs>
<laughs> Buti pa si, ano, Bona. Yes, Bona. Tamang abang-abang lang ng pagkain, oh. Oh. Ay, kulang yung ano natin dito, yung kalat squad, ah. Kulang yung kalat squad, ah. Nasaan yung kalat squad?
Dito yung isa, oh.
Ay, oh, ay, si... Nasaan?
Puti, anak ko puti.
Ay, si puti. <laughs> Nag-aabang pa siya.
Talaga.
Nagsisimula na tayong kumain. Pakita ko sa inyo yung difference, ha. Kanina, yan lang yun nandyan, di ba? Mm. Ngayon, tingnan nyo. Dududududududut. <laughs> Wala pa yung iba dyan. Wala pa si Mama Peggy. Ay, wala nga si Mama Peggy. Si Manong lang. Mm. So, kain na. Hmm? Nakiwalay ka na naman dyan, Bona. Busog, busog. Busog na ba lahat? Busog na lahat. Busog, mga nag-iinuman na ng tubig. So, doon tayo ulit sa sinasabi ko. Kung magkano ba yung nakobra natin. Ito. Oh, magkano hula mo? Ito. May tumitingin na. Magkano hula mo? Magkano hula mo?
Ano? 700.
700.
Higher, lower?
Hulaan mo nga. Hula.
700 nga.
Higher, 700.
1.5.
Hindi pa rin.
Higher pa?
Ano? Kumbaga, para akong sumahod ng ano yun buong isang taon ko yun since ano ba yun, medyo madumi.
Since nag-start ka ng YouTube.
Madumi. Oh, since nag-start ako ng YouTube last year.
Oh.
Last year talaga, lagpas 1 year. So, simula last year hanggang etong tong December, yun na-approve na ako ng na-approve na ako na magkakaroon na ako ng <laughs> mga parte ng YouTube. <laughs> Parte ng YouTube. Magkano?
Mga ano, 10,000.
Mga nasa ganon. Less than that. So, ano eh. Kaya kung iba sa nasa ganong range. Tapos meron syempre, mayroon pang tax yun. Kailangan nyo mag-file ng tax kasi kung hindi, <laughs> huli ka na biyaya. So, nasa ganong range. Tapos, syempre, yun nga, tulad nga sabi ko may tax. Pero since tech channel tayo, hindi ko masabing tech channel eh, kasi halo-halo na eh. Ang maganda kasi dito, kasi nung nagsisimula ako, yung mga ano to eh, kumbaga ano eh, life hack. Halimbawa, may gusto kong bilhin, tapos i-review mo. So, nadja-justify yung pagbili mo kasi ano eh, marireview mo eh, di ba?
<laughs> Wow.
<laughs> Marireview mo. <laughs> Eh, yun nga, nahilig tayo sa keyboard at eventually, marami rin nagkakagustong ano eh, bumili ng keyboard. So yung ngayon, kung Mag-start ka ng YouTube channel mo at di mo naman siya trip, eh, lugi. <laughs> Lugi. Hindi, malay natin kasi bago pa lang naman. So eventually, dadami rin at dadami rin ating subscribers. So ang goal siguro natin dito 2024, kahit mga 10K subs, goods na sa akin yun. Anyway, so yun, nasa ganung range. Tapos yun nga, yung keyboard nasa magkano, no? Nasa minimum. Yes, manong. Minimum nasa 1,000. Pag wired yun. Pero pag tri mode, naglalaro ng... Manong, nagtapon lang ng basura. <laughs> Para si Raulo. So yun, naglalaro ng 1,000 tapos yun yung wired yun. So may mababa, mga nasa 700, 800. Pero pagka nasa tri mode, naglalaro ng 2,000 pataas. Tapos kung medyo maganda-ganda pa yung mga switch and all, umabot na ng mga 3,000, 4,000, 5,000. So depende. So isang keyboard, <laughs> parang isang keyboard lang yung presyo na. Pero all goods naman. Again, kasi ang Ha?
Saan mo pupulutin yun? Saan mo pupulot yun? Wala naman.
Oh, tama, tama. Tsaka basta gusto mo naman ginagawa mo. So ngayon, tapos, eventually, ang maganda pa dito, life hack, another life hack, tuturo ako yung ano. Ano si Manong, kahol ng kahol? Oh, ano bang trip mo, Manong? Ano bang trip ni Manong? Yes. So, another life hack, lalo na, ba, may mga birthday, tas Christmas, eh, ang gagawin mo, hindi ka na maghanap ng pangbibigay, pangreregalo. Automatic keyboard na bigay mo. <laughs> Keyboard na bibigay mo. O kaya yung mga pinagbibili mong mouse, keyboard, yun yung magandang, yun yung maganda. So, yun. <clears throat> Pero, ang nakakapag, ano, nandami rin, ano, nandami rin nahihilig sa keyboard. So, malay natin, this year, mas dumami yung ano natin, dumami yung mga keyboard na mabibili natin. Kasi gulat ako eh, kasi yung iba, ano eh, nag-message na, uy, ano na.
<laughs> Wala pang keyboard.
<laughs> So, yun. Ay, yung ano, yun yung kinita natin for the whole year. Pero, di ko alam kung sa mga susunod. Pero, basta yun, nasa ganong range. So, again, kung magsisimula kayo ng YouTube channel, kung hindi nyo naman trip, eh, sa akin kasi, una, hindi naman talaga tayo pure na puro keyboard, puro tech, yan, yung mga mouse, kung ano-ano. Eh, ginagawa na lang din nating diary. <laughs> Kasi parang halimbawa, ito, nung nagpa-change oil ako dun kay Kulito, yun sa Vios, eh, di ko matandaan kung kailan ako nag-ano, di ko matandaan kung kailan ako nagpa-change oil. So, ginawa ko, eh, since na-vlog natin or na-video natin yun, eh, yun na yung binalikan ko. Tapos, halimbawa, may nabili tayong ganito or nagpaayos tayo ng laptop, yung mga Busog, busog. Yung mga nabalikan natin, yung mga dati natin video, pwede kong balikan. So, life hack na rin. Kumbaga, una, hindi ka na mag-ano eh. <laughs> Hindi mo na kailangan ng cloud storage. Upload mo na lang sa YouTube. <laughs> Tipid pa, di ba? Hindi mo na kailangan mag-ano. So, hindi, kung may naka-iPhone ka, hindi mo na kailangan bumili ng extra storage or yung malaking storage na 256, 512. Basta pagka video mo, edit mo na onte, upload mo. <laughs> Pero yung picture eh, wala tayong magagawa doon. So, ayun. So, siguro dito na natin tatapusin. So, eto, wag na kayo mag-ano. Wag niyo na skip yung ads para naman may ano tayo, may revenue tayo. So, ha? So, dito na natin tatapusin. Tsaka para marami yung mabili natin magagandang keyboard this year. Ang daming magdadaan ng mga alaga eh. Okay, so, dito na natin tatapusin. Bye-bye and babu.